Sa hirap ng buhay ngayon mga guys, lalo na kami mismo mga taxi driver, lalo na kaming naghihirap ngayon. Ah, kasi siyempre pag hindi maraming sumakay ng aking mga taxi, paano kami makarenta ng aming sasakyan? Pero huwag tayo magpawala ng pag-asa. Ah, darating yon yung panahon na positibo tayo sana. Tayong lahat, lalo na sa ating mga sumasakay, halimbawa sa ating mga taxi, ah, sana magkapira sila ng marami para maraming sumakay ng ating mga taxi. Hmm. Sa ngayon, lalo na ngayong bulan, bulan ngayon ng July. Anong petsa ngayon? At uh, July twelve. Ang hirap, lalo na sa mga, ah, parang lahat ngayon naghihirap ah, dahil sa budget ng kan- kani-kanya nating, lalo na sa pang-eskwelahan. Kaya nagkaganito tayo. Pero huwag tayo magpawala. Oo, kaya eh, kasi naman baka bukas babawi din tayo. Yun lang. Ah, hindi tayo surrender. Padayon. Ipagpatuloy lang natin guys. Oo, huwag tayong mag Sayang ng oras. Uh, pag may oras, kaya sa ating katawan, uh, pasada tayo bilang taxi driver.
Sana all.
Oh, para sa ating pamilya. Iyon ang paraan kaya nandito, uh, nandito tayo dahil sa pamilya. Lagi po.